Lang ba, no, mayroon lang akong uh, konting uh, i-share or, or idea na kung saan matututo sana yung mga makapanood ng video na to. Okay, so ito no, medyo hiningil ako. <laughs> Ito kasi, ah, uh, uh, may mga tao kasi na alam mo yung pag nag-comment sa'yo, parang akala mo alam yung nangyayari sa buhay mo, kilala ka, pag sina, parang lagi lang sinasabi, uy, mayaman ka na, magpapayaman ka pa ba? Uy, Merry Christmas, Happy New Year, Pinaskuhan, di ba? So, yun, kung may mga kilala kayong ganyan. Well, wala namang problema pag bumati. Ako kasi bumabati ako, pero wala akong <laughs> ganung, alam mo yung mayroon pang mga paparinig, no? Na yun na lang, diretsong manghingi talaga. Yun, yung mga kakilala natin or mga kahit hindi kakilala, yung nanghihingi. Tapos makikita mo, lasinggero, nagbibisyo lang. Okay, so para bang, um, ito para sa akin na, kasi ako kasi, kaming magkapatid na, siyam kami magkapatid, mahirap ang magulang namin, no? Uh, umabot kami sa experience na sobrang nagugutuman kami. Minsan sa isang araw hindi kami nakakain. Swerte na lang pag nakakain kami ng dalawang beses sa isang araw. Madalas po talaga nakakakain kami isang beses sa isang araw. Tas lugaw pa, dumating sa point na, yung sa Bisaya na bontas na ba, yung gutom na gutom na. Okay. So hindi ko maalala na tinuruan kami ng mga magulang namin na manghingi kahit kanino. Kahit nagutuman kami, kahit gutom kami, kahit hirap na hirap kami, uh, never kong naalala na nanghingi ako kahit kanino. Okay, so mas tiisin kong magutom kaysa alam mo yung sino-sino na lang hingan ko. Kasi ang isip ko doon, ang prinsipyo ko kasi, uh, hindi ko alam kung ano din yung responsibilidad nila. No, ang nangyari kasi ngayon parang pag minsan ka lang makita, pag galing ka sa bakasyon, pag nalaman nilang asensado ka, lalo na pag pulitiko ka, parang iniisip ng tao na para bang nangyari na obligasyon ng isang pulitiko yung pagbigyan ang lahat ng request nila. Pagdating sa, yung sabihin wala nang masaing, wala nang bigas. In the first place, no, bago yan nanalong politiko, Nung nangligaw ka sa asawa mo, hindi kasama yan, yung pulitiko na yan. Pangalawa, nagkaanak ka, nung ginawa niyo yung anak, hindi rin yan kasama. Okay? So, wag nating gawing dahilan na wala kaming bigas, walang pangsaing, tapos magpakaawa effect ka na lang sa ano, magkapaawa effect ka na lang na walang masaing. In the first place, hindi kasi nila talaga yan obligasyon. Kasi, bago nanalo ang pulitiko na yan, nag-asawa ka na, nagkaroon ka na ng anak ko. So, kaya wag din kayo magtaka bakit yung mga ibang pulitiko, isipin nyo nagtatago. <laughs> Hindi actually, napakadaming maling practice na dapat mabago sa mga tao, no? And until now, until now, lagi kong iniisip, ba't ganun? Ba't ganun ang tao? Ang bilis humingi kaysa magtrabaho at magsipag. At may mga tao namang nagtatrabaho, pero yung mga kinikita, nauwi, nauwi lang sa mga bisyo, inom, sugal, sigarilyo, diba? Tapos pagdating sa pagkain o pagdating sa konsumo na para sa pamilya at anak nila, okay, hinihingi na. At hindi lang yan, hinihingi pati yung mga iniinom nila, no? So, lalo sa mga pista, no? Pista, di ba, invite mo, pakain mo. Pakain mo libre. Bigyan mo pa ng soft drinks. Pagkatapos hihingi pa yan ng inumin. Pagkatapos hingi ng inumin, namimili pa kung anong inumin. O di ba, nagbigay ka ng stress sa, sa may-ari ng bahay, no? The, the fact, pinakain ka na ng libre. Tapos may soft drinks, tapos pag humingi ka ng inumin, namimili ka pa. Tapos, ito pang masaklap pa, pag umuwi, hihingi pa ng pamasahe. <laughs> Di ba? No, no, no. Uh, I'm not telling. Ako, hindi ako madamot. Yes? Aminado ako sa sarili ko, hindi ako madamot. Pero, strict talaga ako sa tamang pag-uugali. Hindi pa kasi ta- magandang ugali yung ganun. No? So, wag, na, wag tayong, wag nating hingin ang mga bagay o pera na pinaghirapan ng mga tao na all the time hihingin mo na lang tapos ibili mo ng bisyo. At wag din nating bigyan ng stress yung mga tao. No, kasi may kanya-kanyang obligasyon, may kanya-kanyang pamilya. Kaya kung ako sa'yo, pag nagkomentaryo ka na, Jovelyn, nagpapayaman ka na naman, ganito, ganyan. Uh, sikapin mo na makita mo sarili mo na hindi ka na naghihingi kasi nagsisikap ka rin. Pero kung naghihingi ka, wala kang karapatang sabihin mo na, na lagi na lang ako nagpapayaman or pagpapayaman na lang inatupag ko. At least ako, hindi ako nanghihingi. <laughs> Nagsisikap ako, no? So, yun lang sana marami tayong baguhin, no? Para mabawas-bawasan naman ang mga palaasa sa Pilipinas. Kasi sa totoo lang, dumadami din talaga ang mga palaasa at mahirap sa Pilipinas. Kasi bakit? Kunting kita, binibisyo. Wala nang trabaho, may bisyo pa rin. Ngayon, bigyan mo ng trabaho, reklamo. Tapos, maghihingi ka kung mayroon kang bibilhin or may gusto kang inumin or gusto kang kainin, di ba?
Mahirap yon. So, wag mo iasa sa iba't ibang tao or sa pulitiko yung mga pangailangan mo sa pamilya mo, sa mga anak mo. Kasi in the first place, hindi sila kasama nung nangligaw ka. Hindi sila kasama nung nag-asawa ka. At hindi lalo sila kasama nung gumawa kayo ng anak. O, di ba? So, hindi obligasyon ng pulitiko ang mga pangailangan. Kaya intindihin natin din yon. Okay? So, yun lang for now. Okay? Sana may natutunan kayo. So, don't forget to follow para at least magkaroon pa ako ng mga ibang session para mapagkuhanan ng lesson. Okay?